So yan, hindi ko alam kung saan tayo dadaan. Sasakay ng jeep. Mag-bus yata eh. Sakay kaya ako dyan? Magkano kaya ang bayad?
So, uwi na lang tayo guys kasi gusto ko sanang pumunta ng Terminal 1. Ang layo daw, paikot daw. Hindi ko alam kung anong sakayan. Uwi na lang tayo. Love. I love Philippines. So, yun, papauwi tayo. Hindi ko alam kung saan tayo sasakay kasi mag-jeep lang tayo. Kasi lang, alam niyo yung budget natin. So, yan mga lakwatsera. Ito pong Terminal 3 NAIA, International. International NAIA. Problema, hindi ako marunong saan ang tawiran. Maglakad na lang kaya ako. Hindi tayo makalakad dyan. Kian pa naman ako. What? What? So yun, nakaano na tayo. So walking tower tayo pag dito sa labas ng International Terminal 3. Hindi tayo makapunta ng Terminal 1 kasi hindi ko alam kung saan ang sakayan. Kasi hindi pwede dumaan doon, bawal. So dito na lang tayo. Mag-ikot na lang tayo kahit mainit. Kung sa baga.
Ang init sa Pilipinas ah, ngayon ko lang alam. Charot. Daming ano oh. So yan, uuwi tayo kasi naghatid lang ako sa pinsan ko. Pupunta siya ng Japan. May kailangan siyang gawin doon para sa kanyang unika iha, nag-iisang unika iha. Ano yun, babalik din siya sa Pilipinas. Sana all. Sana all ganyan. Ang sarap ng hangin dito oh. So yun, maglakad tayo, mag-walking tour. Kasi hindi ko alam kung saan ang sakayan. Kasi pag ano namin dito, nag-taxi kami kasi nagbayad yung pinsan ko. Eh, alam ninyo naman ako. Wow, charot. May pagka-K naman ako. Alam na natin ang buhay. Buhay ano. So, samahan ninyo ako, lakwatsera. Maglakad tayong mag-iisa. Always naman yan. Wala namang pinagbago. Always naglalakad na mag-isa. So, samahan ninyo ako. Lakarin natin kung saan ang mga jeep. Hindi naman pwede ding lakarin ko pag-uwi. Maghingalo na yata ako. Wow, maghingalo. Pwede ba maano mo na? So, ditong banda, ang init-init. Ang init pala ng Pilipinas, no? <laughs> Joke lang. So, makipagbakbakan tayo sa maiinit na ano, Mega World. Mega World. First time, ano, ilang beses din ako naglakad dito pero hindi ako nakabidyo. Kasi noong unang panahon, hindi pa live vlogger ako. Ngayon, live vlogger na ako. So ngayon, aeroplano. Ang init pala eh. Hindi ko alam kung saan dadaan. Magsubay na lamang taan eh. Hindi pa naman ako nakalagay ng Sinsanso. Alam mo yung Sinsanso?
Yung pangpaganda daw. Eh ako naman kahit anong lagay ko, hindi naman ako gumaganda. Yan ang reality. Na ano na yung mukha ko sa kakalakad ko sa mga init. Mag-ano sana ako, mag-LRT. Kaso, yun, walang LRT dito eh ha. Mga private car lang dito. Kailangan nating tiisin. Kung sa baga, kailangan mo ng paghirapan para makuha mo yung ano. Wala, ano kaya yung prutas na yun? Yun oh. Parking lot naman to. <laughs> Tabi, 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 tabi. Para siyang ano oh, tingnan nyo. Yung Baguio beans. Baguio beans ba yun? Yun. Yun. Pwede mo hikam. Tabi, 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 tabi. Tabi mga maot, tabi. Pasensya na po ha, pwede hawakan. O yun, para siyang Baguio beans. Hindi ko alam kung makain ba yun. Ngayon lang din ako nakakita. Tabi, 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 tabi. Yun, manabi kasi tayo. Yung inheritance. Kailangan pala doon ako dumaan. Kasi ito, parking lot. Oh my God, Jennifer. Oh no. Dapat pala doon ako dumaan. Balik ako sa ano. Ano ba naman to? So, babalik tayo doon, mga lakotsera. So, doon ang daanan.
Tapos, boss, mamaya pagdating ko ni ate, chat nyo na lang po ako. Para doon ko na po ano yun. Doon ko na po kayo pipick upin sa mismo paglalabas.
Oh, Diyos ko, ang very hot. Wala bang daanan? Nagkamali kasi ako. Yung pinuntahan ko dito, mga lakotsera, ano pala to? Parking lot. So, hindi ako makadaan doon kasi nakaano siya, may gate siya. Wow, gate. So, yun, dapat doon ako dumaan. Ang hirap ng humanap ng pira. So, yan ang mga lakotsera. Galang-gala na ako. Kahit mainit. So, dapat doon ako dumaan. Nagkamali si Inday Lakotsera. So, babalik na naman tayo. Sa kabila tayo.
Yan ang na ano ko eh. Papala ko eh. Kasi naalala ko, yung last time na galing ako ng Bohol. Kasi lahat ng domestic helper kasi dito, supposed to be na yung naglakad ako dito pala. Alam kong dito, pero akala ko may daanan doon. Yung dinaanan natin. Akala ko mayroon doon. Kaso wala pala. Sarado pala. So, kailangan natin dito dumaan. Pero hindi ako makaano dito. Baka bawal. Bawal ba dyan? <laughs> Ay, ang